Okay, so dito ulit tayo kay 1573 Games. So sa mga wala pang 1573 Games, nasa comment section and description ng link ng 1573 Games. Diyan na kayo mag-download para legit na 1573 Games ang ma-download nyo. Okay, so nandito pa rin yung balance natin na malapit na mag 500K. Okay, so lalaro tayo dito kay saan ba maganda? Okay, sa skydiving naman tayo. Okay, ilan ba yung max dito? Siguro 10K lang tayo. Tapos times 2. So, wait lang natin.
Start betting.
Okay, so matataas yung lipad ngayon. So, sana mag times 2. Times 2 times 3. Yun lang, talo.
Start betting.
Okay, kapag talo tayo, times 2 lang natin. Pabutin to natin ng times 3. Try natin kung umabot ng times 3. Yun lang.
Start betting.
Okay, so isa pa. Times 2 natin. 40K na yun. Sana manalo.
Start betting.
Ay, gagi, di ko napindot. Okay, so 80K na natin. Di ko napindot yun. Bawiin lang natin, times 2 natin. Okay, pwede na ako dyan. Okay, so nabawi natin yung talo natin. So, balik tayo sa 10K. Okay, so bet lang natin. Balik tayo sa 10K. So, ang taas na lipad, times 11.
Start betting.
Sayang di natin sinabayan. Okay, so sana times 3. Times 3 tayo. Okay, so talo.
Start betting.
Bet ulit tayo.
Start betting.
Okay, so isa pa. 40K na. So, medyo inalat.
Okay, so pwede na yan. Baka sumabog. Okay, so 500K na. So, pwede na yan. Exit na tayo. So, comment nyo lang yung 1573 games sa comment section natin dyan. Pipili ako ulit ng mananalo ng 50 Gcash. Okay, so hanggang dito na lang yung video. Salamat sa mga nanood.